Oh shit! Oh shit!
Ay. Oh, andito pala yung mare kong maganda.
Lasing ka na, kulot.
Hindi ako lasing.
Kulot, lasing ka.
Hindi, alam ko mare, may gusto ka sa akin. Nagkatitigan tayo sa palengke. Kumindat ka pa nga eh.
Lasing ka lang, lasing.
Hindi ako lasing. Alam ko naman crush mo rin ako, mare.
Matulog ka na, kulot.
Matagal na kitang crush, mare. Hindi ako lasing.
Lasing ka lang. Tulog ka na. Sira, kung di ka lasing, eh, ako asawa mo eh. Sino si kumare? Ha? Si, sino si kumare? Sino si kumare?